Immigration nakikipag-ugnayan na sa AFP sa naarestong Chinese spy. Narito ang NEWSCOOP ni Patrol 45, Raul Esperas.
Nakikipag-ugnay na ang Bureau of Immigration sa Armed Forces of the Philippines at sa Department of Justice kaugnay ng pag-aresto ng isang Chinese national at dalawa pang mga Pilipinong kasapakat umano nito sa pag-iispiya na sinasagawa sa ating bansa. Ang Department of Justice ang namuno at ang NBI ang siyang naggawa ng pag-aresto sa Chinese national na nakilalang si Wang Qing Deng. Gayun din ang dalawang Pilipino na kakontsaba nito na sina Ronel Jojo Balundo Besa at Jason Amdado Fernandez na naaresto sa isang condominium sa Makati City nung nakalipas na Biyernes. Lumalabas sa ulat ng Armed Forces of the Philippines na ang suspect na Chinese national ay isang computer technical software engineer at direktang nasa ilalim ng People's Liberation Army o PLA ng China at nakabase ito sa Nanjing, Jiangsu, China. Gayunpaman, ang Bureau of Immigration ay nakikipag-ugnayan na nga sa Armed Forces of the Philippines upang makakuha ng detalye kaugnay ng pagkakaresto ng dayuhan at dalawang kasapakat nitong mga Pilipino na nagsasagawa ng pag-iispiya sa ating bansa. Raul Esperas, Patrol 45, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama sa himpilang may todo lakas, DWIZ.